Alam nyo ba kung bakit pilit nilang inaalam ang detalye ng confidential fund ng O V P? Halika, pag-usapan natin. Si Vice Presidente Sara ay dating namuno sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ito ay lumalaban sa mga teroristang grupong C P P N P A N D F sa loob at labas ng gobyerno. Napapansin nyo ba ang mga tanong ng mga congressman at senador? Laging papunta sa kung sino ang tumanggap nito. Dahil lahat ng tumanggap nito ay informant ng gobyerno. Alam naman natin na ang ibang mga senador at congressman ay suportado ang mga teroristang ito. Hindi lang suportado kundi miyembro pa sila nito. Kaya kahit ang C O A ay tumatangging ipubliko ito sa kadahilanang malalagay sa panganib ang buhay ng mga informant, pati na ang mga pamilya nila. Galit na galit ang mga ito dahil humina ang armadong pakpak nila sa mga komunidad. Dahil na rin sa agresibo si V P Sarang labanan ang mga ito. Hindi naman bago sa inyo ang mga balitang mga estudyanteng napapatay sa mga engkwentro ng mga militar sa bundok. Kaya malalakas ang loob ng mga yan dahil suportado pa ng administration ang mga pinaggagawa nila.